Naging matagumpay ang naganap na unang fan meet ng WillCa Love Team nina Will Ashley at Bianca De Vera, ang That Fair Called Tadhana na ginanap nitong Miyerkules, November five sa Metro ten Convention Center sa Pasig City. Ang bongga nga ng WillCa dahil ang mga fan nila ang nag-organize at nag-mount ng nasabing event. Talagang binongga nila ang event at talaga namang na-enjoy yun nina Will at Bianca. Nag-imbita pa sila ng ilang celebrity guests na nag-perform sa gabing iyon gaya ni Matt Lozano at ng Ben and Ben. Tilian nga ang lahat ng sabay na dumating at naglakad sa red carpet sina Will at Bianca. Mas napuno ng kilig ang venue nang mag-perform na ang bandang Ben and Ben, lalo nang paakyatin ng mga ito sa stage sina Will at Bianca. Kinanta ng banda ang WillCa song na Lifetime kung saan isinayaw ni Will si Bianca. Makikita rin sa buong gabing iyon ang pagiging maalaga ni Will kay Bianca. Kahit hindi man sila in real life talaga ay masaya na ang kanilang fans na makitang nag-enjoy sa fair na iyon ang WillCa. Usap-usapan ngayon sa social media na magkasama ang napapabalitang magjowa ni sina Daniel Padilla at Kaila Estrada at nagbakasyon sa Boracay. Kalat na kasi ngayon ang mga larawan ng ilang mga staff sa Caticlan Airport kung saan nagpa-picture sila sa dalawang kapamilya stars. Ayon sa mga nakakita, hindi sila sabay sa flight dahil nauna ng kaunting oras si Daniel habang sumunod naman si Kaila kasama si Maggie ang nakababatang kapatid ni Daniel. Mukhang true naman ang chika dahil marami ang nagbahagi ng kanilang larawan kasama ang dalawa. Ako na maglalayag, they both arrive at Caticlan Airport with different flight number. Nauna lang si Daniel ng dalawang oras tas sumunod na si Kaila, sabi ng isang Caticlan Airport staff sa kanyang post. Bukod pa rito, nagpatotoo rin na magkasama ang dalawa dahil mapapansin sa Instagram story ni Kaila at Maggie na magkasama at nasa iisang lugar lamang sila. Bago pa mapabalitang nasa Boracay sina Daniel at Kaila, ay namataan na ang dalawa na magkasama sa isang mall at namimili ng mga outfit pang beach. Bagamat wala pang formal na kumpirmasyon, ay hindi na itinatago ng dalawa sa madlang people kung ano man ang namamagitan sa kanilang dalawa dahil lantad na sila sa publiko. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.